Yan, so, yan, kada Saturday Bible study po tayo, bali itatakal natin yung mga kwan, Christian living. Yan, uh, lagi ko po sinasabi na pag Monday, Monday kasi Bible study rin yun eh, kay Pastor. Pero Tuesday to Friday, yun yung devotion lang. At uh, ito, uh, Bible study kada Saturday. Ako rin yung mag-Bible study kapag Saturday. Yan, so tayo, uh, kwan, buksan po natin yung ating Bible sa Second Peter chapter five verse five or first, first, First Peter. First Peter chapter five verse five. Sabi dito, likewise, ye younger, submit yourselves unto the elder, yea, all of you be subject one to another, and be clothed with humility, for God resisteth the proud, and giveth grace to be to the humble. Yan. So tayo manalangin. Panginoon, maraming pong salamat sa umagang ito kami po ay makapag-Bible study. Kayo po yung mauna, Panginoon, sa amin. Nawa gamitin niyo lamang po ako, Panginoon, bilang instrumento, Panginoon, upang mai-deliver, Panginoon, ng maayos ang inyong salita at uh, maintindihan po ito, Panginoon. Kayo po yung mauna, Panginoon, sa bawat isa. Nawa ay mangusap po ang Holy Spirit po sa amin, Panginoon, at mas lalo po namin itong uh, maintindihan at ma-apply po namin sa aming buhay, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa inyong kabutihan po sa amin at panibagong buhay na ibinigay niyo po sa amin, Panginoon. Narito po ang dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Yan. So yung talakayin po natin ngayon is yung humility and false humility. Yan, yung sa pagiging uh, humility. Ano nga ba yung paano tayo magiging humility? Yan, dito makita natin dito sa verse five. Likewise, yan, sabi dito, likewise, ye younger, yung mga kabataan, submit yourselves unto the elder. Yan, so kailangan raw natin mag-submit sa mga mas matanda sa atin. Ye all of you, be subject one to another and be clothed with humility. So, ibig sabihin, kapag nagpasubmit tayo, ay tayo ay may humility. For God resisteth the proud and giveth grace to the humble. Yan. So, dito, uh, it, it is, it has been said that humility is very hard to achieve. Yan. Sinasabi dito na mahirap i-achieve yung pagiging humility. And because once you realize you have it, you lose, you lose it. And humility is one of those subjects in the Bible which is widely misunderstood. Many folks think to be humble, one must think badly of himself. This is from, from the truth. Humbling oneself simply means to be in submission to authority. So, pagiging, pagiging, uh, pagiging humility or pagiging humble ay nagsasab- nagpapasubmit tayo sa may authority.
Yan. And not, notice the context of our memory verse. Sabi dito, God says He gives grace to those who submit to the proper authority. Yan, sinasabi ng Panginoon na kailangan natin na magpasubmit sa mga may authority and sa mga mas matanda sa atin, mga kabataan. And remember what happened when Satan's heart was filled with pride. Yan, so kung, uh, kung alam nyo yung ginawa ni Satan, siya ay naging pride. Gusto niyang ma, uh, matumbasan or gusto niyang mas mataas siya sa Panginoon. Pero dahil sa pride, siya ay binagsak dito sa mundo. Yan. And sabi dito, sa uh, he rebelled against authority. Humility is not thinking badly of oneself. Yan, but it is realizing, realizing that God and certain other people have rule over us. Pride causes us to rebel against having anyone tell us what to do. Yan. Kasi nga, kapag naging pride tayo, uh, tayo na lang yung nasusunod eh. Yung kumbaga walang pagpapakumbaba. Humility let us sweetly submit to our authority, especially God. So, sinasabi dito, na kailangan natin na magpasubmit sa mga authority, especially sa Panginoon. At tayo, pantay-pantay naman tayo eh. Depende lang kasi sa sitwasyon na kailangan natin magpasubmit, especially kapag uh, may nag-lead sa atin, uh, yun, uh, naging mas maging submissive. Yan. Pero sinasabi ng Panginoon na lahat ng pagkakataon ay kailangan natin na, na magpasubmit sa Panginoon. And uh, meron tayong example sa, sa Bible. Yan, na nasa Second Samuel. Yan, kung makita natin dito sa Second Samuel chapter nine. Second, Second Samuel chapter nine verse eight. Yan. Yan, kung naba, kung nakita niyo, pakibasa ako.
Second Samuel chapter nine, ver, uh, chapter nine verse eight. And he bowed himself and said, What is thy servant that thou shouldest, shouldest look upon such a dead dog as I am?
Yan, si Mephibosheth ay uh, sinabihan, sinabi kay David na kwan, uh, siya ay susunod. Yan. Sabi diyan, one will notice three things in this verse about Mepe, Mephibosheth. Yan. So meron siyang three things dito sa verse. Ay isa doon ay yung he bowed himself. So kung makita natin dito sa verse eight, and he bowed himself and said, what is thy servant? Yan. So number one na nakita natin kay Mephibosheth ay he bowed himself. And second, he calls himself a servant.
Yan, nag-bow siya and then sinabi niya na siya yung servant. Yan. And then, pangatlo, he refers to himself as a dog. Yan. So kung makita natin si Mephibosheth ay nagpakumbaba talaga siya. At uh, yung sa pangatlo ay siya ay uh, refers himself as a dog. Para siyang uh, aso. And now, today we think of being called a dog as a derogatory remark. However, keep in mind that a dog is subject to his master. Yeah, so kung kung isipin natin, 'di ba, yung mga uh, aso ay sumusunod sa mga uh, mga tao, yung mga nag-aalaga sa kanila. And humility towards God is much like obedience training for a dog. Yeah, so parang kagaya kagaya natin, uh, ang Diyos yung ating amo, tayo yung uh, tayo yung aso na sumusunod sa kanya. And God gives the commands and we subject ourselves to those commands, and a proud man does not like this idea. Yan. So doon nakita natin yung pagpapakumbaba ni Mephibosheth na uh, ang dami niyang uh, ginawa para siya ay maging humility or pagiging humble. And uh, point number one natin, para mas matakal pa natin yung pagiging humility natin at uh, mailabas natin yung totoong pagiging uh, mabuti, mabuting tao at pagiging humble. Yan. So number one, God hates pride. So ang Panginoon, ayaw niya yung mga mapagmataas. Yan. And uh, nasa Proverbs chapter six, sixteen to seventeen. Yan. So makita natin dito, Proverbs chapter six, verse sixteen to seventeen. Sabi dito, "These six things that the Lord hate, yes, seven are an abomination unto him. And a proud look, a lying tongue, and hands that shed innocent blood." Yan. So, dapat dito na kapuotan ng Diyos ang mapagmataas dahil sa ginawa nito sa sangkatauhan sa kanyang iniibig. Yan. Sabi dito, ang kasalanan ay ipinaglihi ng napuno ng pagmamataas. Yan. Kagaya kay puso ni Lucifer sa langit. At sinaktan nito ang tao hanggang sa araw na ito, ang pagmamataas ay nagiging sanhi ng pagkahiwalay ng tao sa Diyos. Yan. So kung tayo ay mapagmataas, tayo daw ay iniwalay natin ang ating uh, relationship sa Panginoon at hindi kailan nais ng Diyos na mahiwalay sa tao. So ang Panginoon ayaw niyang maiwalay, maihiwalay. Ayaw niya tayong uh, pakawalan kasi nga anak niya tayo. Ang pag-ibig ng Diyos sa tao ay nagpadala kay Jesus sa krus upang iligtas tao, iligtas ang mga tao mula sa impyerno at ibalik ang pakikisama niya noon sa tao. Yeah, so ang Diyos nag uh, nagpapako sa krus para yung kasalanan natin ay uh, kunin niya, or yung kasalanan natin ay makuha niya, matawag ito yung Nagpapako siya, nagpapako siya para yung mga kasalanan natin ay linisin niya. Yan, yun yung ibig kong sabihin na uh, ayaw niya tayong, ayaw niya pakawalan kasi nga anak niya tayo at mahal niya tayo. And uh, sabi dito, sa kabila ng krus ay naghigpit sa masama ng tao at ang Diyos. So dito ay uh, ayaw na ayaw niya yung pagiging mapagmataas. Kasi nga, uh, iba yung kan eh, nangyayari kapag tayo ay naging pride sa isa't isa. Especially sa Panginoon. Kaya nga yung iba, yung mga mayayaman, uh, nagiging pride na sila eh. Yung uh, parang wala na silang Diyos kasi sobrang yaman nila, uh, madami na silang pinagkakitaan, ganyan. At uh, makita natin dito sa Bible na merong isang mayaman na hindi niya, hindi siya naniniwala sa Panginoon kahit anong sabihin. Kasi nga mayaman. Pero dahil meron tayong Panginoon, uh, pina, pinapa, sinisikap niya na uh, siya yung tagapagligtas kahit anong uh, mga sitwasyon, ganyan. Kung tayo mahirap, pero ang Diyos, uh, tinatanggap pa rin tayo kahit duga tayo. And dito sa, sa number two, point number two, point number two natin, only by pride cometh contention. Yan. So dito, sa kapalaluan lamang dumarating ang pagtatalo. Yan. Dito sa Proverbs chapter thirteen verse ten. Yan. Kung makita natin dito, only by pride cometh contention, but with but with the well advice is wisdom. Yan. So ang mga tao ay nag-aaway dahil lang hindi sila magpapasakop sa isa't isa. Yun. So dahil sa pride ay nag-aaway na rin. Yan. So kung meron tayong makita na ibang tao na bakit nag-aaway sila, dahil sa pride. Dahil sinasabayan na nila yung pride. Ang mga anak ng or ang mga anak ay nakipagtalo sa mga magulang, ang mga asawa ay nakipaglaban sa kanilang mga asawa. Yan. So sometimes makita natin yung mga mag-asawa, nag-aaway sila dahil sa pride. Ayaw nilang magpasubmit sa isa't isa. And sabi dito, ang mga asawang lalaki at ang mga ama ay nakipaglaban sa Diyos dahil sa mapagmataas. Maaring walang pagtatalo kung isinuko natin ang ating sarili sa isa't isa. So, dito sa number two, kapag hindi tayo nakipagtalo pa, hindi mangyayari yung, yung pride, di ba? So, dito makita natin na uh, kapag, kapag sinabayan natin sila, mas lalong magiging uh, mas, mas lalo tayong kwan, yung makipag-away sa isa't isa dahil sa pride. Yan. So, iba kasi yung nangyayari kapag nag-away na at uh, hindi na magpapansinan. Pero sabi nga dito sa last, maaring walang pagtatalo kung isinusuko natin ang ating sarili sa isa't isa. Yan. So, uh, magpakumbaba para hindi tayo uh, mas lalong lumaki yung away. Yun yung number two natin, only by pride cometh contention. And number three, humility is the first ingredient of revival.
Yan. Ang pagpapakumbaba ay ang unang sangkap para sa muling pagbabangon. So kung tayo ay nagpapakumbaba, doon tayo nare-revive. Yan. So dahil uh, sometimes meron tayong kaaway, yan, hindi natin alam kung sino ba yung tama or mali. Pero sabi dito, humility is the first ingredient for revival. Kung gusto natin ma-revive, di ba? Kung gusto natin ma-revive, kailangan natin magpakumbaba. Kasi kung di tayo magpapakumbaba, wala dun yung nawala kasi yung connection natin sa isa't isa eh. Yung relationship natin sa, nagiging maganda yung uh, relationship sana natin sa isang tao, kaso nga lang, nawawala dahil nga lang sa pride. Yan. Pero sabi dito sa Second Chronicles, makita natin dito, Second Chronicles chapter seven verse fourteen, If my people which are called by name, my name, shall humble themselves and pray, yan, and seek my face, and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. So, ibig sabihin, sinasabi dito na kapag tayo ay nagpakumbaba, nagpray, at uh, uh, nag yung talagang nagpapakumbaba tayo, ay makita natin din yung healing nung sa isa't isa, sa isang tao. At uh, sometimes talaga kailangan natin na magpakumbaba na kahit tayo ay mal- tayo ay tama.
Mm.
O, kasi kung, kung isipin natin na sila yung mali, hindi. Yung hintayin mo na tayo ay mag, uh, mag, uh, papakumbaba sa isa't isa, hintayin pa natin kung sino yung mauuna, walang mangyayari. Pero dahil nga sinasabi ng Panginoon na magpakumbaba tayo at kahit, kahit, kahit tama tayo, sige, kasi wala eh. Paano tayo magpapansinan kung uh, hindi tayo magpapakumbaba sa isa't isa? Kasi ang nangyayari kapag naging pride yung kwan natin, yung inisip natin, nagpa-pride tayong dalawa, tataas. Yan, yung sa isang tao, tataas. Tataas yung pride, tataas din yung pride. So hanggang sa langit na yun. <laughs> Yung hanggang sa dulo na, magpakailanman. Kasi uh, baka nga umabot pa sa kwan eh, outer space. Pero dahil pag nagpakumbaba yung isa, kahit tama niya na, susunod din yan eh. Susunod din yan. Pero kung wala pa rin, ah, siya na yung may problema. Diba? Sometimes parang magpapakumbaba, nagpapakumbaba na nga tayo, pero ayaw pa rin. Wala eh, binigay natin yung best natin eh. Ang Diyos na yung bahala. Kasi sinabi na dito na kung gusto natin ma-revive, ay magpakumbaba tayo. Yun yung ingredient. Pero kung dahil ayaw pa rin, o di bahala ng Diyos. Basta yung responsibility natin ng sinasabi ng Panginoon ay ginawa natin. Yan. And uh, Dito, uh, nais ng bawat Kristiyano na mapagpalain ng Diyos ang kanyang bansa. At least, sinasabi nila, malinaw nilang tinuturo ang ugat na dahilan kung bakit inalis ng Diyos ang kanyang kamay ng pagpapala mula sa isang bansa. Ay dahil sa kanyang mga tao ay hindi nagpapakumbaba, hindi sila napapailalim sa kanyang mga batas. Kung talagang gusto natin magkaroon ng bansang pinagpala ng Diyos ang ating mga anak, kailangan nating magpakumbaba at ibalik ang Diyos sa kanyang lugar sa mga puso at buhay. Yan. So kung nagpapakumbaba tayo sa Panginoon, especially, yes, sa tao, kailangan talaga natin yan. Pero kapag sa Panginoon tayo nagpapakumbaba, andun yung pagpapala niya. Lagi tayong nagbabow down, yan, like, like kay, uh, kay kanina, si, sino ba yun? Si uh, Mepelo, Mephibosheth na siya ay nagpakumbaba at uh, parang aso na talagang nag, nagbabow down siya. At ganoon din tayo, kaya nga pag nagpe-pray tayo, may pagpapakumbaba na lumuluhod tayo dahil andun yung humbleness natin sa Panginoon. At uh, number four, shame is the end of pride. Yan. Ang kahihiyan ay ang wakas ng pagmamataas. Yan. Ang karangalan ay ang wakas ng pagpapakumbaba. Nasa Proverbs twenty-nine verse twenty-three. Yan. Proverbs chapter twenty-nine verse twenty-three. Sabi dito, a man's pride shall bring him low, but honor shall uphold the humble spirit. Yan. So, masarap pa, masarap sa pakiramdam ang kung eh, yung may pride saglit. Yan, may pride, pag nagiging pride tayo, ang sarap eh, kasi naitataas natin yung sarili natin. Pero hindi natin alam, temporary lang yun. Diba? At ang mapagmataas na tao ay tumitingin sa hamak sa tao pa, na para bang siya ay isang talunan o mas mababang uri. Kasi minsan kapag nagpapakumbaba tayo, yung inisip natin eh, uh, para tayong talunan, yan, uh, mababang uri, wala, kwan lang ako, ganito lang ako, poor lang ako. Pero kung isipin kasi natin, mas daig pa nung nagpapakumbaba yung ma-pride. Kasi pag naging pride tayo, andun yung yabang. Kaya nga, kung makita natin dito sa kwan, sa verse uh, twenty-three na, or sa chap sa Bible, na kung sino yung nagpapakumbaba, yun yung tinataas ng Panginoon. At yung mga nag, uh, mayabang or ma-pride, mas lalong dinadown ng Panginoon, mas lalo niyang binabagsak dahil ito ay mayabang. Yan. And then, uh, sabi dito, sa paglaon gayon paman, ang mapagpapakumbabang tao ang magkakaroon ng karangalan. Yan. So, kung tayo nagpapakumbaba, ay nagkakaroon tayo ng karangalan. At ang mapagmataas na tao ang magkakaroon ng kahihiyan. Yan. Nakakahiya. Kasi nga, sabi ko kanina, ay, sabi ko kanina na Kapag sino ang nagpapakumbaba, siya yung tinataas ng Panginoon. Binibigyan siya ng karangalan. At kung sino yung uh, mapag-, mapagmataas, mas lalong dinadown, mas lalong binababa ng Panginoon. At ang mahirap pa doon, uh, pinapahiya pa ng Panginoon. Diba? Kasi nga yung, yung nangyayari kapag tayo ay mayabang, ramdam natin yung hiya.
Mm.
<laughs> Ramdam natin yung hiya. Kaya nga sinasabi dito, shame is the end of pride. Yan, uh, ang kahihiyan ay ang wakas ng pagmamataas, ang karangalan ay ang wakas ng pagpapakumbaba. Kaya kung gusto natin magkaroon ng karangalan, kailangan natin magpakumbaba. And verse or and, uh, number five, God is not impressed with larger materialistic gifts, but with the humble heart. Yan. So dito sa verse or Micah chapter six, verse six to seven. Micah chapter six verse seven to eight, sabi dito, Will the Lord be pleased with thousands of rams, or with ten thousands of rivers of oil? Shall I give my firstborn for my transgression, transgression, the fruit of my body for the sin of my soul? He that showed thee, O man, what is good, and what doth the Lord require of thee, but to do justly and to love mercy and walk humbly with thy God. Yan. Ang Diyos ay hindi humahanga sa mas malaking materialistikong kaloob, ngunit may mapagkumbabang puso. So ang Diyos ay hindi siya humahanga sa mga materialistic, di ba, na tao. Pero kung, kung ang Diyos or yung tao ay mapagkumbabang may puso, ay yun yung mga gusto ng Panginoon. Uh, na kahit uh, wala siyang pera, wala siyang kayamanan and everything, pero kung siya ay mapagkumbabang tao, yun yung gustong-gusto ng tao. Or yun yung gustong-gusto ng Panginoon. Yan. Kasi nga, kung makita natin, yung mga materialistic na tao, sila yung mga napapalayo sa Panginoon. Kaya minsan tayo, kailangan rin natin na aware tayo sa mga ginagawa natin. Yan. Medyo mahirap kasi kapag napamahal tayo sa mga material na bagay. Kasi itong mga material na bagay ay temporary lang to. Yan, mga iPhone, ganyan, yung mga pampaganda, temporary lang. Pero dahil andun yung pagpapala ng Panginoon, yun, dun niya binibigay. Mas na, mas nararamdaman natin yung pagpapala niya, yung mga gamit. Pero lagi natin isipin, yung material na bagay ay temporary lang. At uh, in the future, mawawala din yan. Pero yung hinihintay natin na, uh, na yung magandang blessing talaga ay yung kaligtasan, which is dun sa heaven. Dun yung talagang uh, buhay natin, or dun talaga yung pinaka uh, bahay natin ay uh, pinakabahay natin, kasi nga dun yung long term na eh. I mean, uh, dun na tayo magpakailanman sa heaven. Kaya kailangan natin siguraduhin na ligtas tayo.
Mm.
Diba? Kasi pag di tayo sigurado talaga, Ang hirap, ang hirap uh, tanggapin na kapag nasa impyerno tayo, hindi na tayo makakaalis doon. Yan. Kaya kaya dito, sa number five, kailangan natin na magpakumbaba. Uh, may, mag, may pagpapakumbabang puso. Yan. And then, number six, yan. Number six, pride is ultimately what will keep a man out of heaven. Nasa Romans ten three. Romans ten three. Sabi dito, for they being ignorant of God's righteousness, in going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto right, unto, right, unto the righteousness of God. Yan. Ang taong hindi ligtas ay dapat magpakumbaba sa plano ng kaligtasan ng Diyos. Yan. So sabi ko nga kanina, na kapag tayo hindi ligtas, pupunta tayo sa impyerno. Pero sabi dito, ang taong hindi ligtas ay dapat magpakumbaba. <clears throat> Kung hindi tayo ligtas, hindi natin alam kung saan tayo mapupunta pag tayo ay, ay mamatay, kailangan natin magpakumbaba sa Panginoon. Yan, so dapat, dapat magpakumbaba tayo sa plano ng kaligtasan ng Diyos. Kasi kapag uh, uh, hindi tayo ligtas, dahil ma-pride tayo, hindi ko kailangan, hindi ko kailangan yan, hindi ko kailangan Panginoon, hindi ko kailangan ang Bible. Nakaka, uh, parang grabe yung hiya natin sa Panginoon kung di, di man lang natin isipin yon, yung kaligtasan na yon. At uh, ang kaligtasan ay isang regalo ng Panginoon. Kasi yung gift na binigay sa atin, kahit hindi man material na bagay, pero yung kaligtasan na binigay sa atin, yun yung pinaka magandang regalo sa atin. Uh, ngunit, ang mapagmataas na tao ay susubukan na ilagay ang kanyang sarili sa equation. Kapag tayo may pride, sabi ko kanina, pupunta tayo sa impyerno. Kasi tayo ay mapagmataas. Yan. Para maligtas ang isang tao, kailangan niyang magpakumbaba. Matanto na wala siyang kinalaman sa kaligtasan at lubos na magtiwala na dadalhin siya ng tagapagligtas sa langit. Yan. So dito, uh, kung gusto natin na maligtas sa impyerno, kailangan natin magpakumbaba. Sa lahat ng mga bagay, kailangan natin magpakumbaba eh. Kasi nga, uh, kapag hindi tayo nagpapakumbaba, mas lalong nagiging mahirap yung buhay natin. Yan. So kailangan natin tandaan itong, itong points natin, itong number five na uh, yung one to five natin. Yan. Uh, God hates pride. Yung ayaw ng Panginoon yung ma-pride na tao. And only by pride cometh contention. Yan. So, merong nagkakaroon ng pagtatalo pag merong pride. Pag tayo ay nagiging mayabang or mapagmataas. And number three, humility is the first ingredient of revival. So, yung pagiging humility natin o pagpapakumbaba natin, yun yung ingredient para ma-revive yung relationship natin sa iba at sa tao. And number four, shame is the end of pride.
Yan. Ang kahihiyan ay ang wakas ng pagmamataas at ang karangalan ay ang wakas ng pagpapakumbaba. Yan. So, kailangan natin na magpakumbaba para maibigay sa akin, sa atin yung karangalan na ibigay sa atin ng Panginoon. At God is not impressed with larger materialistic gifts, but with a humble heart. Yan. So, ang Diyos hindi tumitingin sa materialistic na tao, kundi tum- tumitingin siya sa mayroong pagpapakumbabang puso. And number six, pride is ultimately what will keep a man out of heaven. So, kailangan natin na maging mapagpapakumbaba or magpakumbaba para tayo ay maligtas at tanggapin ng Panginoon. Yan. So, kailangan natin talaga yung uh, humility. Doon natin makita yung pagiging humility natin once na tayo ay nagpakumbaba. Yan. Uh, medyo mahirap kasi sometimes meron akong degree, minsan ngayon college graduate, at uh, ganito na ako, dami na akong mga napundar or madami na akong nagawa, meron na akong ipagyayabang. Pero sa harap ng Diyos, wala tayong dapat ipagyabang. Kasi nga, siya yung nagbigay lahat ng meron sa atin, di ba? So, kailangan natin na dapat tingnan yung ating sarili na kapag tayo ay nagpakumbaba, tayo ay mas lalong pagpapalain ng Panginoon at meron tayong peace of mind. Yan. So, sila na bahala kapag tayo nagpakumbaba at uh, ayaw pa, ayaw pa rin nilang pagpakumbaba rin, uh, sila na bahala. So, kailangan natin na maging humility, hindi false humility. Yan. So, meron tayong part two sa next Saturday, yung uh, talagang itatakal na natin na yung pagiging humility, pagiging totoong tao, at uh, pagiging anak ng Diyos. Kasi kapag tayo ay merong humility or pagiging uh, humble sa Panginoon, tayo ay magiging mas magpat- magtatagumpay sa buhay. Kasi kapag tayo ay humble, uh, magiging maganda yung relationship natin sa Panginoon at sa iba. Yan, yun lang. At dapat nawa ay maging pan tayo, maging aware tayo sa mga ganitong pagkakataon. At uh, tayo ay magtiwala lang sa Panginoon. At uh, yun, na kasi nakita natin yung pagpapakumbaba ng Panginoon sa atin. Eh, di ba nagpapako siya sa krus? So, doon na, makita natin yung pagpakumbaba niya. Na kahit Diyos na nga lang siya, mapang, makapangyarihan, alam niya na siya yung may hawak, siya yung may control sa mundo. Pero pinakita niya sa atin yung pagpapakumbaba. Siya ay nagpapako sa krus. Yan. So, mag, uh, thankful tayo dahil may mga ganong sitwasyon. Yan. So, kailangan lang natin na uh, tingnan ang Panginoon lagi kapag merong mga ganong sitwasyon na tayo ay nagiging pra- ma- mapagmataas. Uh, lagi nating uh, tingnan yung example na ang Diyos ay nagpakumbaba, nagpapako sa krus. Yan. So, tayo manalangin. Let's pray. Panginoon, maraming salamat sa inyong uh, example. Kayo po ay naging good example po sa aming buhay, na kayo po ay nagpapako sa krus upang kami po ay maligtas. Nawa, lagi po namin tandaan yun, na kapag kami ay mapagmataas, Lagi po namin isipin na kayo po ay nagpakumbaba at kami po ay nawa ay magpakumbaba rin po, Panginoon, sa lahat ng mga bagay. Sa mga mas matanda sa amin, mga bagay na binigay, binigay niyo po sa amin, nawa andun pa rin yung pagpapakumbaba, Panginoon. Nawa makita po sa amin yung humility, Panginoon, hindi po yung pagiging false humility, Panginoon. At huwag po kami mag uh, kunwari or paghipokrito, Panginoon, para lang makita nila na humble po kayo, Panginoon. Nawa, andun yung pangusap niyo po sa amin na huwag po kaming maging uh, mapagkunwari, Panginoon. Nawa ay maging totoo po kami na nagpapakumbaba po sa inyo. Thank you for everything, Panginoon. Kayo po yung manguna sa aming trabaho, sa aming gagawin, Panginoon. At nawa, lahat po ng mga uh, trabaho po namin ay magawa at ilayo niyo po kami, Panginoon, sa mga disgrasya, Panginoon. Thank you for everything, Panginoon. At ito po ang dalangin sa, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Thank you, Kuya.
Come po.
I-stop mo yung recording.
Ah.